Yo, what's up mga tol? Magandang hapon. Hapon ride ako ngayon. Time check tayo is 3:36 PM na. Monday, September 30. Nangangamoy tumal daw. May nakita ako sa isang post sa page ng Lalamove. Itatry ko nga kung matumal na nga talaga. Ang tingin ko lang kasi, hindi matumal sila Lalamove. Mababa ang rate. <laughs> Kulang na lang free ride na lang ni Lalamove yung SF eh, no? Grabe ka, Lalamove. Ang ginagawa mo, ikaw na lang kumikita. Paano naman kami mga partner mo? At yung mga tol, meron na akong dalawang booking. Ayan. Isang paid wallet, saka isang COD. Itong paid wallet ko is dito lang din sa Pasig, Pasig, Pasig lang. And then, itong isa papunta ng Novaliches. 320 na, abot ang SF niya. Priority siya ng 80 pesos. Subukan nga natin kung makakamagkano tayo ngayong araw. Okay, deliver na muna natin to dito sa may Pasig. Let's go! At yun, na-drop ko na yung paid wallet dito sa may Pasig, Ortigas. And then may nakuha na akong kasabay papunta rin ng Quezon City. Pick upin na natin.
Ngayon lang sinend sa akin yung ano, yung link mo.
Okay lang.
Okay lang po ano, pasuyo ng ano, license.
Ah, license.
Salamat. Ano kasi, ito yung gagawin mo gadget.
Okay.
Alam mo naman ang ibang mga customer maarte.
Ah, okay po. <laughs> Oo. Nung nakaraan, ano naman, Samsung Galaxy ba yun?
Dito din?
Hindi, doon sa may ano, Filinvest, ah. May Cainta.
Ah, talaga? Meron din doon.
Hmm.
Brand new pa.
Oo.
Kasi kami dito, kami yung dito.
Ah. Talamak yung tinatakbo yung ano ah.
Oo, uso kasi tumatakbo na yung mga ganito, di ba?
Dahil ko nga nakikita eh. Hmm.
Meron na biktima na kami.
Ay, talaga?
Dalawa sila, oo, Lalamove.
Ay, grabe. Wag na po kayong ang gawin nyo na lang po, dapat match yung apps.
Ano pa yun? Oo, ganun nga ginagawa.
Hmm.
Match nga yun ah, sa kanya account, pero tinakbo.
Ay, grabe. Di niya naisip yung pamilya niya, no?
Kaya, ano pa yun, parang kasi idarang ko pa lang ata yun.
Ay, grabe.
Tapos, kasi dati, tumatanggap kami ng Xerox.
Ah.
Tapos, tawag dito, eh, di ba nga, wala naman na kasi kayong babayaran. Ayun oh.
Grabe.
Tapos, eto,
Di na siya nahiya, no? Tagasan siya?
Pero eto, nahuli naman na.
Tagasan?
Pero hindi, ano lang yan.
Balara, Quezon City.
Ano lang to. Hindi niya address yan.
Ay.
Xerox nga lang to. Pinuntahan namin yung address na yan, hindi, wala, building lang nakita namin. Tapos eto, hindi na namin masyadong nahabol eh.
Ayan, tagasan yan? Sampaloc, Manila.
Sampaloc, Manila, Barangay 484. Eh, Xerox din.
Huwag kayong patanggap na ng Xerox.
Kaya nga, after nun, nag-actual na kami.
Oo.
Wait lang, papunta kasi dito, wala na kami pinapabunuhan eh.
Sige lang po. Oo.
Diba?
Oo, ang laki kasi eh.
Ano na to, bayad na to. I-deliver nyo na lang, diba?
Kaya nga.
Eh, yung may-ari nito, abogado.
Ay.
Buti nga, hindi nga hinanap yun. <laughs> Yung isa naman, nakita, hindi kami nag-post, pero ang nag-post sa kanya yung customer namin.
<laughs> Nahabol pa.
Nakita yung pinaka-address. Last na po, picture na lang.
Ah, sige.
<laughs> Salamat.
Okay na to, ma'am. Thank you.
Yung payment ng shipping mo sa kanya na.
Sa kanya na. Siya yung nag-ano sa'yo? Tumawag? Ayan, ma'am.
Siya yung nag-book. Sige.
Okay, thank you.
Subscribe ko to, ha.
Thank you. Salamat. Okay. Meron tayong iPhone na na-deliver. Nung nakaraan din, nung Sabado, cellphone naman Galaxy. Hindi talaga natitigil yung mga rider na ano, magnanakaw. Nakakahiya kayo mga tol. Sa ganung halaga lang, hinaano nyo yung sinasang-alang-alang nyo yung pangalan nyo. Although, pinago nyo nga yung address nyo, pero yung mukha nyo kita doon mga tol. Tigilan nyo yung ganyang...
Picture ko yung likod ng serial.
Ay, wait lang.
Pinapapala ito.
Buti di pa ako nakaalis.
Kaya nga eh.
Kasi kinakausap pa yung sarili ko eh.
Kinausap. Na-distract ako eh.
<laughs>
Picture ko lang.
Anong iPhone yan?
15.
15. Wala akong pambili niyan eh. <laughs>
Magkakaroon ka.
Asun na. <laughs> Huwag niyo isasangalang yung mga maliliit na bagay. Magkano lang yan. Sabihin na natin 38,000 to 50,000 yung item na yan. Ano nyo pa rin yung buhay nyo, hanap buhay nyo. Diba? Okay, tama na yung daldal. <laughs> Okay mga tol, going to Tandang Sora tayo. And then mahuhuli tong ano, pagkain. Bagay, di naman rush yun eh. Basta makarating lang. <laughs> Hello po. Lakas ng ulan ah, no? Andun pa naman ako sa circle kanino.
Ito po, ma'am. Saktong 128. Ay, lakas ng ulan kanina. Kunin ko muna nga yung kapote ko. Ah. Layo ng pinag-ano niya, sir, ah.
<chuckles> Nakita lang namin sa YouTube, eh, kasi yung anak ko magwa-1 year sa October 31. Eh, sabi namin namomroblema kaya ayaw na namin magluto, eh, nakita namin 'tong nag-ano na 'to, kada
Ah. Sir, sa inyo po yung SF.
Ano, ano?
Yung SF po sa inyo.
Ano yun?
Delivery fee po.
Magkano yun?
320 po.
So, magkano lahat?
Ah, ito okay na to. Wait lang. 1408 ah.
1,400?
Sa inyo po kasi yung delivery fee niyan. Opo. Hindi na tayo sa boundary ng ano to eh, ng Quezon City sa North Caloocan. Time check tayo is 5:41. Kung di umulan, siguro mga 5 nandito tayo. Lakas kasi ng ulan kanina. Okay, hanap tayo ng booking natin. Pabalik ng Pasig. Ah, labas tayo dito sa village ito. At yung mga tol, after 20 minutes na pag-drop ko, nakakuha na ako ng booking. Abono siya. Bali, magtitip siya ng 100 pesos. Bali, papatak yung SF niya is 289 pesos. Pick upin na natin to mga tol. Time check tayo is 5:59. Nasa is na. Ah, malapit lang din siya. 600 meters. Okay. Pick upin na natin to mga tol. Let's go.
Okay lang po tawag po kayo kay drop off. Sabi po kasi niya kung okay lang daw po, wag na po kayo mag-double booking.
Wag na.
Opo.
Ah, sige. Anong pangalan nitong ano?
Ah, Ash Shan. Hi, girl.
Ah, to Pilipino.
Bye-bye. Bye-bye. Ingat po. Uwi. Dito? Maya pa ako 7. 7 oh.
Ay, ito.
Hello?
Hello po, ma'am. Lalamove po. Ah.
Opo.
Ma'am, abonohan ko na po ang item niyo, ma'am.
Opo. Ayan.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay. Ay, wag na po kayo mag-double booking po kasi ay naantay ko po.
Ah, sige po, ma'am. Wala pong problema.
Ah, thank you, thank you.
Okay, thank you.
Okay.
Thank you po.
Okay po.
Po yung sinulat ko na rin po dyan.
Okay.
Yung tip lang po ang ano, kasi pahabol po yun na.
Ah, okay. Sige, sige.
Sige po, ingat po.
Okay. Huwag na daw mag-double book. Kasi nag-priority pa siya ng 100. Sige na nga. Dahil good mood ako, didiretso ko na. <laughs> Okay mga tol, deliver na natin to.
Sakto ma'am, may 3 minutes pa ako.
Kaya nga eh. <laughs> Pa-out na din ako.
Binilisan ko, baka kasi di mo ako bayaran, charis.
Ang tagal pa naman ng booking ni seller kanina. Kasi walang mag-a-active.
Kaya kung sabi niya nga. Ito po.
Saan baka ma-scam ba?
Oo.
24. Okay na po.
Okay na to, ma'am? Okay, thank you. After na ang booking natin pabalik ng Pasig. Kukomplete ko to, pwede pa akong kumuha ng dalawa. Dito tayo sa may ilaw. Yes po, ma'am.
Pangalan po nila?
Meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Para kanino?
Para kay Denzel. Papunta ng Pasig.
Ito po.
Okay, salamat, ma'am.
Ito lang po.
Doon na payment ito?
Premi po.
Ha?
Kay Ate Premi po ibibigay.
Doon ko siya ibibigay.
Nandiyan naman po yung contact.
Ah, okay, sige.
May ano po.
Sa may apps, ah? Okay.
94 po.
Thank you. Ay, mga tol. Time check tayo is 7:24. Pabalik na tayo ng Pasig. Dalawang booking na yung nakuha ko. Parehas Pasig na. Okay, U-turn tayo. Mag-EDSA na lang tayo. Ang nakuha kong booking, hindi na walang COD. Isang 118 at saka 94 pesos. Parehas sila Kapitolyo. Okay, update ko kayo pag na-drop ko na itong dalawa. Let's go! Yung pansit palabok. Ha? Ito po. Ano lang po, 118 lang po. Sige po. Hindi tayo sa kabila. Oh, di ba dyan lang oh, malapit lang oh. Ang galing ko kumuha ng booking. Sige lang, basta yung pag-aantay ko dito, babayaran nyo ako ng 150 ha. <laughs> Charot lang. Okay na total. Hey, salamat sir. Oh, sabi na ba, 150 eh. <laughs> Nag-tip siya ng, magkano ba yun? 38 pesos. Okay. Remove tayo dito sa second drop off. Lapit lang siya.
Sa Pineda. May shortcut kasi dito eh. Pa Santa Clara.
Hello?
Hello ma'am, Lalamove?
Andiyan na po kayo sa labas?
Yes ma'am, nandito na po.
Sige po.
Okay, salamat. Okay, thank you po. Doggy, huwag mo akong kakagatin ha. Pauwi na ako. So, ayun nga mga tol. Na-drop ko na yung last drop ko dito sa may Pineda. Time check tayo is 7:50. Magkano kaya tayo ngayong araw mga tol? Okay. Dito tayo sa Getty, kwentahin natin lahat kung magkano yung kinita ko. Magsimula tayo dun sa Pave Wallet, 117 plus Tandansora, 128 plus 322 yung COD pagkain. Then yung COD ulit, Pakubao, ginawang 300 na. At saka yung pagkain kayo na Malabon, ginawang 150 ni sir. Then 94 pesos. So total, naka 1,011 pesos tayo mga tol. Minus natin <laughs> yung paid wallet kasi hindi, wala naman siya, hindi ko naman siya hawak eh. 117 yun. Ang total lahat natin is 994 pesos. Sa gas, siguro nabawasan lang ako siguro mga 100 lang. Natipid na si Bea. Love you, Bea ko. Sa ibang kalalamove natin dyan mga tol, antayin nyo munang tumaas. <laughs> Huwag nyo munang kukunin. Kasi magpa-demanding muna tayo mga tol. Ako ganun ako eh. Medyo mapili rin ako sa mga booking na kinukuha ko kasi ang baba kasi talaga ng rate Lalamove. Hindi naman siya matumal. Talagang mababa lang talaga siya. Ayun oh. Plus 20 na ito, plus 40. 3,000 yung abono.
Madaming booking si Lalamove kasi mababa lang pamasahe niya. Kaya sana huwag niyo munang kunin, antayin niyo muna tumaas hanggang 50. Eh yung kanina, kinuha ko yung kanina kasi nag plus 20 itong isa. Tingnan mo naman, 150 pa rin yung binigay niya. Kahit 98 pesos eh. Tapos nag plus 20 siya. Tapos pagdating ko sa drop off, binigyan niya ako 150. Diba? Hindi na rin masama. So yung mga tol, kita-kits tayo sa susunod na video. Peace out!